Ayan, nakahain. Konti pa lang yung nahakot namin guys. Ito pa lang yung nahakot namin. Oh. Ayan. Konti pa lang yung nahakot namin. Wala pa yung ref dito at saka lamisa. Ito pa lang mga abubot ko yan, mga nakabox na. Ayan. Yan pa lang ang nahakot namin guys. Alas kwatro pa kami naghakot ng anak ko. Ano, unti-unti namin hakot yung aming, uh, aming mga dala. Ayan. Unti-unti lang para hindi mabigla. Unti-unti yung paghakot namin dito para mamaya na lang hapon yung rep at saka lamisa. Ito lang guys, walang kabinet. Yan lang ang kabinet. Hindi ko alam kung saan ko ipapatong tong aking mga baking. Ito yung mga sa ano ko to. Ayan, pang baking ko yan. Sa baking. Ito yung mga mababasagin, mga gamit ko yan sa... Ito yung mga Tupperware. Uh, pang ano ko ito. Pang anik-anik. Ayan. Mayroon pa ako doon guys, yung mga damit na lang at saka kama, rep at saka lamisa, yun lang, upuan. Wala na, konti lang ang gamit. Hmm. Ayan. Tulog pa yung mga kapitbahay ko. Madilim, nandito na ako alas kwatro. Ayan. Hindi pa yan tapos dito. Yan, paayos pa yan. Paayos pa yan ang may-ari. Malaking pera pa yan. Ayan, tulog pa yung mga kapitbahay namin. Ayan na, bali ten months din ako nawala dito. ten months.